Hi guys, tingnan nyo ang aking prinsesa. Ayan, ganyan siya. Tapos, kapag hindi siya napapansin, yan, mangangalabit yan. So, pero nakakandong pa rin yan. Ayan, si Kandong Girl and si Kalabit Girl yan. So, ayan, no. Pansin-pansin, dapat pinapansin siya. Kasi laging gusto niya ganun na yun, nilalablab. Tapos may saying-saying pa, may ganon. Tapos, ayan, no, kahit kanda okya-okyabit na siya, kanda hulog-hulog na yung posisyon niya. Ayan, gusto niya lagi ganyan. Ganyan posisyon niya, gusto niya lagi sa ganyang pwesto. Ayan, sa part na yan, gustong-gusto lagi niya. O, diba? Ganyan yung bebe na yan eh. Kaya, oh, napaka-cute talaga naman eh. Oo. Kanda hirap-hirap na, balubaluktot na. Ayan, may camera daw. So, ganyan siya guys. Hindi na mapakali kung saan-saan. At kahit nga sa pagkain ko, ayan, lagi nakaganyan. Nakandong. Hindi na matinag yan sa kandong. Kaya minsan, wala na akong nagagawa. Kasi puro ganyan na lang <laughs> pinagagawa niya sa akin. Hindi ako makaalis. O, diba? Pero love, love, love yun eh. Ayan, oh. Ganun din ba kayo pag may mga fur baby kayo, diba? Sobra-sobrang love. At yan, gusto na nila yan. Ayan, kahit na talagang naka-gilid-gilid lang ako. Ayan, gilid-gilid siya, tutulog talaga siya. O, diba? Ganyan ang ginagawa ng prinsesa ko. Kaya minsan, hindi na ako makakilos. Wala na akong nagagawa sa loob ng bahay. Kapag umupo na talaga ako, matik yan. Nandito yan sa aking, parang sinapupunan eh. Parang gusto niyang pumasok. <laughs> Pumasok. Ayan. O, ayan, o, diba? Sarap ng tulog niya. O, ganyan lang ginagawa niya. At kaming dalawa, ganyan lang din. Kaya wala na kami nagagawa. O, ayan guys. Lagi-lagi yan. Ang dami kong mga hindi pa nakukuhanan na picture na video sa kanya.
Ano yun? Ano yun?
So, for the memories na lang namin.
Ah, may nakikipark na naman.
O, ayan, o. O, diba?
Ano yun?
Pag may naririnig pa siya, ganyan, o.
Galit ka na naman, may nakikipark na naman sa harapan.
Pero natutulog yan. Pero, oo, oo, o, diba?
Ano?
Sakit naman ang aking prinsesa na yan.
Punas-punas muna kita ha.
O, Shopee yun, Shopee. Shopee, dali. Shopee! Meron Shopee. Ayaw mo maniwala? Tao po. Pabili ng yelo. Tsura eh. Shopee nga yun. Dali, salubungin mo na. Oh, ba? Sabi ko sa'yo, Shopee yun. P. Dali, dali. Yun, dali, dali. Puntahan mo, puntahan mo, dali. Ang taas nga naman ng ano niya, tatalunan niya. Ay, mabali. Dali, dali. Oh, dali, dali. Sino yun? Ay! Sino yun?
May sumunod sa'yo.
Sumunod ka sa akin!
Dali, eh, kasi ano mo daw. Ayun, ayun, ayun. Yun, yun, yun. Yun, yun. Dali, dali. Sino? Dali, pagbuksan mo nga daw siya. O, yun, habulin niya. Dali. Yun, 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 yun. O, di ba?
Ayan, gusto lagi nakayupyup sa akin. Yung gusto lagi nasa sinapupunan siya. Feel na feel niya lagi sa ganyang posisyon. Wala nang ginawa kundi ganyan. Wala na rin akong nagawa. Puro ganyan na kami maghapon. Wala na, hindi na kami. Eto guys, tingnan nyo, panoorin nyo. Ayan, magpapaalam yan, oo, kalabit-kalabit siya. Kasi gusto niya pumunta sa akin. Pero dahil sa andon, kaya magpapaalam muna siya. O, diba? Galing-galing niya, o. Tapos sabay punta sa akin. O, kalabit-kalabit. O, diba? Good girl naman yan eh. At eto na guys, kahit sa aking paglalaba, andyan talaga nakakandong.
Ano?
Ayan, o.
Kahit magkanta ka, yung galaw-galaw siya, okay lang, oh.
Naglalaba din siya. Hindi na rin pala ako makakusot-kusot.
Chill na chill siya.
Kasi nandyan na naman siya. O, ayan. Hindi na kami makakilos talaga ng bonggang-bongga.
Kahit na ang galaw-galaw ko.
Andyan na lagi. Kahit sa paglalaba ko, guys. O, diba? O, ayan, o. Kahit na kanda hirap-hirap siya dyan din.
Habang naglalaba ang nanay niya.
Pati ako hirap-hirap din. Nandyan siya. Andyan talaga siya. Gusto niya talaga dyan. Ayaw niya nang mapakali.
Mababiral na yan.
Ayaw niya nang mahiwalay talaga sa akin. Ayun, guys.
Pati yung crop top ng nanay mo, viral na rin.
August. August.
Ay, nakatulog ka na sa lap ni Mama, Mami. Makita tayo mamaya, akit tayo.
Ng gold? Ah, tingin-tingin kayo sa gold. Bibili ka din ng gold, bebe? Ha? Bibili ka rin ng gold? Oh, pabili na. Hindi na, bili na. Gold po kayo dyan. Gold. Para lalong yumaman ang bebe namin. Oh. Ay, ka-cute naman. Cute ni giniginaw yan. <laughs> Giniginaw yan. Ala, nahagard na yung damit mo, baby ko. Oh. Maluwag pala yan eh. Bigat-bigat mo na eh.
Tulog sila. Ewan ko kung saan galing yung mag-anak. Ay, mga bilihin namin, pamiliin. Ay, mag-ina. Magkamukha na sila.
Pagod na rin din. Gising na, bebe. Be? Pagod si bebe. Bakit, bebe? Sino mo? Tama na, bebe?
Ayan guys, kahit natutulog pa ako, ayan pala. Nandyan pala sa may leeg ko, balikat ko. Diyan natutulog siya. Oh, 'di ba? <laughs> Oh, hindi siya makatulog kasi yung buhok ko hinahangin, nadadali yung kanyang mukha. So, ayan, oh, 'di ba? Kita ko na lang may ganyan pala kaming video. Oh, <laughs> hindi makasarap ng tulog dahil nga na yung buhok ko mahangin-hangin. Abay, sarap ng tulog talaga ng prinsesa ko na talaga na yan. O, ayan. Mamaya maiinis na yan. O, di ba? Inis na. <laughs> Inis na inis na. <laughs> Inis na inis na sa buhok ko. Ayan. Kasi tutulog ka dyan sa akin eh. O, ayan, ayan. Eh, tumalikod na lang. O, di ba? Mamaya, ha? Mga 6:30. Gusto mo, di ba? 6:30. Kaya wait ka lang, ha? Wait lang. Oo, wait lang. Nakikinig ka naman, di ba? Oh, ay nakikita mo sarili mo. Oh. Yan. Mamaya, magugutom ka. 6:30, tapos gigising tayo ng umaga. Alas 9 na tayo bababa. Gugutumin ka na. Anong gusto mo? Kaya 6:30 or 7 tayo kakain. Nagmerienda ka naman kanina eh. Umagahan, tanghalian. Oo. Di ba? Kaya okay lang yun. Tulog ka muna dyan. <laughs> Yan. Tulog ka ha. Di mi nang baby. Bubuntong hininga ka pa ah. Kakain ka din, huwag ka mag-alala. Oo. Sleep muna. Sleep ha.